Mga kababayan, tayo ay magsipag-aral ng aral ni Jesus sa banal na kasulatan. Ito'y sulitin mo na dapat na ipamatay sa lahat ng kasamaan. Hayo na't ating lapitan, aral ng katotohanan na malaong dinagisnan sa lupa mong tinubuan. Itong sanlibutan ay nagumon sa kalayawan, kaya ang mundo'y malapit nga niyang wawakasan. At ang mga hula ay ating nangangamasdan sa tanan ng kawakasan. Hayo na't ating lapitan, aral ng katotohanan na malaong dinagisnan sa lupa mong tinubuan. Mga kapatid ko, tayo ngayon'y magsigising, pusong natutulog ngayon ay ating pukawin. Hanaping makinig sa payapa ay tamuhin sa ikaliligtas natin. Hayo na't ating lapitan, aral ng katotohanan na malaong dinagisnan sa lupa mong tinubuan. Ang iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus na tunay, siyang ililigtas sa parusang walang hanggan. Ganap na aral niya ang dapat panatilihan, walang labis, walang kulang. Hayo na't ating lapitan, aral ng katotohanan na malaong dinagisnan sa lupa mong tinubuan.
Ang tanong ko lang po ay, ukol po ito sa kalendaryo natin sinusunod sa araw-araw nating pamumuhay. Ano? Sa loob po ng labindalawang buwan, bakit po ang November ang napili para ipagdiwang ang araw ng mga patay? Ano po ba ang meron sa November na wala sa ibang buwan na siya bukod tanging pinili para i-celebrate natin ang araw ng mga patay? Yan lang.
Salamat sa pagdalo mo, kapatid na Mario. Ano? Pero alam mo, wala akong alam kung bakit pinili ng Papa sa Roma ang November. Kasi sila, kung ano mapili nila, eh, ganun sila. Wala namang batayan kung ba't sila pinili. Siguro na, naisip lang sa utak ng Papa sa Roma, naglagay November. Kaya nung ang Pasko, pinili niya December twenty-five, mali naman. Eh, pinili niya yung Pasko, December twenty-five. Ganun yun eh. Babasahin ko sa iyo istorya. Huwag ka namang magagalit sa akin, kapatid, na ah, kasi tanong mo yan, sasagot ako, no? Ang sagot ko naman, prangka at saka totoo. Kasi ang Katoliko, kung ano maisip ng Papa, kahit walang batayan, kahit mali, yun ang pinapasunod sa mga miyembro. Ang miyembro, masunod lang ng sunod. Ah, pakinggan mo ito, ha? Sa libro ng Katoliko, ito sabi, hindi ako may sabi nito, ha? Catholic Encyclopedia ito. Binili ko ito sa tindahang Katoliko. Ang ibinili ko rito, mahigit na anim na libong piso. Yung Catholic Encyclopedia. Matagal na to, siguro dalawampu't limang taon ko nang nabili ito eh. Ito sabi.
Christmas. The feast of the Savior's birth is called Christmas, the Mass of Christ. It is celebrated on December twenty-fifth and is one of the main feasts of the liturgical year. The actual date of the Lord's birth is unknown, and its commemoration was generally included in the Feast of the Manifestations, Epiphany, January sixth, during the first three centuries of the Christmas era. In about the year three hundred thirty, however, the Church in Rome definitely assigned December twenty-fifth for the celebration.
O, kita mo, ang sabi ng librong Katoliko, ayon na ika sa kasaysayan, noong mga tatlong daang taon ng, ng, ng Katolisismo na nakalipas, ipinagdiriwang ang Pasko doon sa Epiphany. Nag-uumpisa ng January one to January six. Yung pala pagdiriwang nila ng Pasko. Kaya lang, noong ikang three hundred thirty A D, noong tatlong daan at tatlumpung taon na, Yung iglesia sa Roma, the church in Rome, definitely assigned December twenty-five for the celebration. Idiniklara ng Papa sa Roma na ang, ang birthday ni Kristo, December twenty-five. Ayan na, paniwalaan natin, pati Protestante, nakisunod na. Eh, sabi naman nila sa libro nila ng mga Katoliko, sabi nila, yun ay kang talagang pagkapanganak kay Kristo. Unknown yun, hindi alam yun. Hindi alam ng Katoliko. Walang Katolikong Papa sa Romang nakakaalam kahit isa na si Kristo kung kailan ipinanganak. Kaya nag-imbento sila kung kailan pinanganak si Kristo. December twenty-five. Bakit ko ito sinasabi sa'yo, kapatid? Kasi kahit mali sa Biblia, itinuturo ng Papa. Eh, bihin mo na, ituro mo si Kristo, pinanganak December twenty-five. Hindi nga totoo yun eh. Kasi nung ipanganak si Kristo, hindi December. Kasi walang yelo. Eh, pag December, doon sa Bethlehem, kung sa pinanganak si Kristo, may yelo. Pakikita ko sa'yo, ha, ang December, ang Bethlehem, kung saan pinanganak si Kristo, pag pumasok na ang November, umuulan na ng yelo ron. Ito ngayon, ang, uh, pagka-December, ito ngayon ang itsura ng, <laughs> ito ngayon ang itsura nung ano, nung, <clears throat> ah, Bethlehem kung sa pinanganak si Kristo. Pakita mo nga yung yelo. Kita mo oh, ang yelo. Oh. Nakita mo, kapatid, nakalatag sa daan pag December ang yelo. Nakita, pinakita mo ba yung kotse kung gaano kakapal yung yelo? Ayun. Yan, yan ngayon yung Bethlehem kung saan pinanganak si Kristo. Eh, nung ipanganak si Kristo, ayon sa Bible, walang yelo kasi merong mga pastor sa, sa bukid na naglalamay sila, binabantayan yung kanilang mga kawal ng tupa. Basahin na nga natin, kapatid na Daniel, two seven ang Lucas.
At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki, at ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupaing dingyaon na nangasa parang, na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. Sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita ng malaking kagalakan na siyang sasabuong bayan. Sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon."
Kita mo, kapatid, nung ipanganak pala si Kristo, may mga pastor dun sa parang. Eh, sino ba naman pastor ang magpapastor ng kanyang mga tupa ng may yelo?
Ang kakainin ba ng mga tupa, yelo, at pati siya manginginig siya sa ginaw doon. Eh, nung ipanganak si Kristo, walang yelo kasi ah, nagpapastol sa parang yung mga tupa. Kaya nga yung, yung kinakanta ng Katoliko, yun nga yung pruweba na totoo yung nasa Biblia. <laughs> Ang sabi nung kantang Katoliko, the first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. Ayun, yung bahaging yun ng kanta, tama yun. The first Noel, ang mabuting balitang magandang, unang magandang balita, isinabi sa mga pastor. Ang unang-unang nakatanggap ng balitang ipinanganak na si Kristo, mga pastor na nasa bukid. The first Noel, the angel did say, was to certain poor shepherds in fields as they lay. Ayun. Ha? Eh, kita mo ha? Bakit? Ando sila sa fields. Pinapakain mga tupa nila. Kaya lang, yung susunod na parte ng kanta, mali na. In fields where they lay in keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep. Mali yun. Wala namang pastor na ilalabas yung mga tupa niya sa gabi para manginain, eh yelo kakainin. <laughs> Hindi naman talaga kumakain ng <laughs> yelo mga tupa. Kinakain ng mga tupa damo. Ibig sabihin, hindi pinanganak si Kristo ng Disyembre twenty-five. Eh, na, nagusto-gusto ng Papa na ilagay sa Disyembre twenty-five yung kapanganakan ni Kristo kahit mali sa Biblia, eh, yun na. At saka, tanong mo mga kapatid, ha, nung, duma- nung panganak si Kristo, meron dumating na mga pantas na lalaki, mga mago, galing sa silangan. Eh kung yan ay Disyembre, taglamig, sino namang, sabi nila, tatlong hari daw yun eh. Sino namang hari ang maglalakbay ng ginaw na ginaw, tatlo lang sila. Dahil puro yelo madadaanan nila. Wala naman sigurong gagong haring ganon, no? Ang totoo, hindi naman hari yun nakalagay sa Biblia eh. Ang, ang pumunta kay Kristo, dumalaw nung panganak siya, mga pantas na lalaki, magi. Hindi hari, mga pantas na lalaki. Sa Kapampangan, ang sabi roon, ngayon niyang Jesus ni bait na Bethlehem, sakop ng Judea, king panahon ng Haring Herodes, oreni, ding mga biyasa, ameni batan king aslagan, dintang la Jerusalem, ah, sasabihan da, no karin, nuya karin itang mibait ay ari rading Judios. Ulingikit niya yung batwina king aslagan, at dintang kami, ba niyang samban.
Si, uh, ibig sabihin, eh, meron pang naglakbay papunta kay Kristo na mga pantas. Eh, meron ba naman pantas na maglalakbay ng napaka-risky kasi. Miski yung mga hayop, mahihirapang maglakbay pagka, pagka malamig at puro yelo, magkakadulas-dulas yun eh. Maganda yung yelo kung hindi pa naaapakan. Nung nasa New York ako, tuwang-tuwa akong umapak sa yelo eh. Yung yelo, hindi pa naaapakan, masarap kasi lulubog ang paa mo. Pero yung yelong naapakan na, madudulas ka, magbabali-baliktad ka kasi madulas na yung yelo pag naapakan na. Eh, alam mo, mahirap maglakbay pagka may yelo o, o winter. Hindi naglalakbay ang mga tao pag winter. Nung ipanganak si Kristo, hindi winter. May naglakbay eh, mga pantas na lalaki. Tapos bukod doon, si Maria at si Jose, naglakbay din bago ipanganak si Kristo kasi merong iniutos na census si ano si Quirinio under Augusto Cesar na magpatala ang buong sanlibutan. Basahin na nga natin, kapatid na Daniel two one.
Nangyari nga ng mga araw na yaon na lumabas ang isang utos mula kay Augusto Cesar na magpatala ang buong sanlibutan. Ito ang unang talaang mamamayan na ginawa ng si Quirinio ay gobernador sa Syria. At nagsiparoon ang lahat upang sila'y mangatala bawat isa sa kanyang sariling bayan. At si Jose naman ay umahon mula sa Galilea, mula sa bayan ng Nazaret, hanggang sa Judea sa bayan ni David, na kung tawagi Bethlehem, sapagkat siya'y sa angkan at sa lahi ni David, upang patala siya pati ni Maria na mag-aasawa sa kanya na kasalukuyang kagampan. At nangyari, samantalang sila'y nangaroroon at naganap ang mga kaarawang dapat siyang manganak.
Kita mo, nung palang uh, magpatala sila Jose at saka si Maria, kagampan na siya, maapit ng mga anak. Kaya nga inabutan sila ng panganganak, hindi sa bahay nila eh. Kaya nga wala silang matuluyan eh. Kasi puno na yung mga, kasi panahon ng census, yung mga tao naglalakbay papunta dun sa mga kung saan-saan sila nakarehistrong mga syudad, dun sila maglalakbay. Eh, si Jose, na asawa ni Maria, nakatala siya sa Bethlehem. Doon kasi nakatala yung mga anak ni David, doon sila magpapatala ng pangalan nila sa census. Eh, dumating yung pagdating ng panahon na yon, eh kagampan si Maria, doon na siya inabutan ng panganganak, kaya nga wala siyang matuluyang kwarto kasi puno na eh. Siguro yung mga hotel, motel, kung meron man noon, mga tuluyan, puno na ng mga tao dahil nga naglalakbay yung mga tao para magpatala dahil nag-utos si Augusto Cesar, yung Emperador Romano. Pag hindi ka kasi sumunod, pagpapapatayin kayo eh. Siguro sa takot nila, naglakbay sila lahat, mga tao sa Israel, para magpatala kasama si Maria at si Jose.
nung paglalakbay nila na yon na uh, wala silang matuluyan. Siguro puno na yung iba, napunta sila sa, sa isang koral ng hayop. Kaya nga si Kristo inilagay sa pasabsaban eh. Dahil wala silang matuluyan eh. Eh isipin mo, kapatid na Mario, na sino namang hari, sino namang Cesar ng Roma, emperador, matalino, mag-uutos ng senso ng Disyembre? Samantalang winter na napakahirap maglakbay. Kaya napakaliwanag ng ebidensya sa Biblia, si Kristo hindi pinanganak ng Disyembre o December twenty-five. Pero kung gusto ng Papa sa Roma, yun ang sinabi niya. Wala siyang batayan, mali sa Biblia. Ganon ang sagot ko sa'yo. Eh, ba't niya inilagay na ang uh, All Saints Day o ang araw ng mga patay Nobyembre? Eh, siguro naisip nila. Walang batayan sa Biblia. Kasi sa Biblia, wala namang araw ng mga patay. Eh. Walang araw ng mga patay sa Biblia. Wala kang mababasa na All Souls Day sa Biblia. Wala ka rin mababasa sa Biblia na All Saints Day. A primero at saka a dos. Wala nun. Invento ng paring Katoliko. Wala sa Biblia. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid na Mario.
Sa akin po kasi yung pagbabasa ng Biblia, two times a day po ako nagbabasa. Meron lang po akong nabasa dito na gusto kong malaman ang kasagutan niya. Sa unang sulat po ni Apostol Pablo na taga-Korinto, one eighteen, sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan sa kanilang na nangpapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas. Ano po ba ang salita ng krus?
Ah, kapatid, basahin natin yung talata, no? Sa one eighteen ng unang Korinto, ganito ang mababasa natin.
Sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas.
Pansinin mo, kapatid na Melinda, yung salitang ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas. Sa mga maliligtas, yung salita ng krus, yun ang kapangyarihan ng Diyos sa mga maliligtas. Alin ba yun, kapatid? Doon sa Roma one sixteen, ganito nakasulat.
Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego.
Yung palang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas, yun pala yung ebanghelyo. Sabi ni Pablo, hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo.
Sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya. Unay sa Hudyo, gayon din sa Grego. Eh bakit tinatawag ni Pablo na yun ay salita ng krus? Ano? Alam mo kapatid, ano, sa mundo maraming nagsasalita na hindi natin naririnig ang salita. Halimbawa, sa langit, sa nineteen uno ng awit, ganito nakasulat.
Ang kalangitan ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang kamay. Sa araw-araw ay nagbabadya ng pananalita at sa gabi-gabi ay nagpapakilala ng kaalaman. Walang pananalita o wika man, ang kanilang tinig ay hindi marinig.
Yung kalangitan, yung kalawakan, nagpapahayag yon ng mga kaluwalhatian ng Diyos. Ipinakikilala ng kalawakan ang gawa ng kanyang mga kamay. Sa araw-araw ay nagbabadya ng pananalita, sa gabi-gabi nagpapakilala ng kaalaman ang Diyos, ano? Bagaman walang pananalita o wika man, ang tinig hindi marinig. Meron kasing uh, pagsasalita na walang tinig eh. Walang audible voice. Pero may sinasabi. Parang pag tumingin ka sa kalawakan, parang sinasabi ng kalawakan na meron nga Diyos na nagawa nito. Kasi yung kalawakan nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos, sabi ng salita ng Diyos eh. Yung kalawakan, pruweba yon na may Diyos, kahit ayaw, kahit ayaw mong maniwala, kahit hindi nagsasalita yung kalawakan, marirealize mo, may Diyos talaga, dahil kung walang Diyos, eh, pwede mo hindi nagbabanggaan. Hmm? Bilyon-bilyon taon na yung araw at mundo magkasama sa solar system, nasa order pa rin ngayon. Umaga, gabi, gabi, umaga. It is because of the rotation of the earth on its axis and its revolution around the sun that causes days, seasons, and years. And that is going on for the last billions of years. Eh pero hindi nagkakaroon ng aksidente dahil may nagmamantini na Diyos. Yun ang simpleng sinasabi ng kalawakan sa atin na may Diyos na nagpapaikot niya, nagpapagalaw niya lahat ng bagay na yan. Bagaman wala kang maririnig na tinig, nagsasalita yung kalawakan. Ganon din ang mga halimbawa musical instrument.
May musical instrument na mararamdaman mo, may ibig sabihin yung musical instrument. Kagaya halimbawa, sa panahon ng Israelita, pagkat hinipa na nila yung trompeta, yung pakakak, may ibig sabihin yon. Pagka meron ng tunog ng pakakak, hahanda na ang bayan, sabi. Ibig sabihin nun, sa mga Israelita, pag tumunog ang pakakak, meron dumarating na kaaway, makikipaggera sila. Yon. Merong sinasabi, yung musical instrument, may sinasabi yon. Ang ibig kong sabihin doon, kapatid, ganito. Yung krus, may sinasabi ron. May salita ang krus. May magandang balita sa krus. Ano yung magandang balita sa krus? Hindi ba sa krus pinatay si Kristo, kapatid, ano? Di ba? Pinako siya sa krus, pinatay siya ron. Ano ibig sabihin nung pagkapatay kay Kristo sa krus? Ano sinasabi nun? Basahin natin ang two fourteen ng Ebreo.
Dahil sa ang mga anak ay mga may bahagi sa laman at dugo, siya namay gayon ding nakabahagi sa mga ito, upang sa pamamagitan ng kamatayan ay kanyang malipol yaong may paghahari sa kamatayan, sa makatwid ay ang diablo.
Ayon, sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo, natalo niya, nadaig niya yung naghahari sa kamatayan, sa makatwid bagay ang dyablo. Eh saan ba siya namatay? Hindi ba sa krus? Ipinako siya sa krus. Ano ang ibig sabihin ng salita na nanggagaling sa krus? Ayun ay ang salita ng kaligtasan. Sapagkat doon pinatay si Kristo, doon naganap ang pagtubos ni Kristo sa atin. Basahin natin ang Galacia, Kapitulo tres, versikulo trese.
Sa sumpa ng kautusan ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin, sapagkat nasusulat, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy.
Ayun, sinusumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. At doon sa sumpa ng kautusan, ay tinubos tayo ni Kristo na naging sumpa sa ganang atin. So natubos tayo sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo sa krus. Yun ang sinasabi ng krus, kapatid. Yung tagumpay ni Kristo, na yung krus na yon ng mga Romano na pinagpakuan sa kanya at pinagpakuan din doon sa dalawa pang ibang magnanakaw, no?
Uh, di ba sa kanan at sa kaliwa merong, merong magnanakaw na pareho, pinako rin sa krus. Tatlong krus yun eh. Si Kristo nasa gitna, nasa dalawang tagiliran niya, yung mga dalawang magnanakaw na hinatulang mamatay sa Imperyo Romano. Eh, pare-pareho silang papatayin. Pero yung krus, kung saan nakapako si Kristo, may mahalagang mensahe yun sa atin. No? At hindi lang yung krus na kung saan nakapako si Kristo, may mensahe. Meron ding mensahe yung dalawang iba pang krus. Ang mensahe ng krus ni Kristo, yung kamatayan niya, yun ang pandaig niya sa dyablo para matubos niya ang mga tao sa kanilang kasalanan. Ang ibig naman sabihin ng salita dun sa isang krus, na kahit makasalanan ka, kung kagaya ka nung isang magnanakaw, pag nagsisi ka at sumampalataya ka kay Kristo, maliligtas ka rin. No? Kung sasampalataya ka. Yun namang isang krus, ang sinasabi noon, eh, masama ka na, ayaw ka pa sumampalataya, tutuya mo pa si Kristo, maiimpyerno ka talaga. Kaya yung tatlong krus na yon, may ibig sabihin yun eh. Ang isang pinakamahalaga, yung sinasabi ng krus ni Kristo, na yun ang ebanghelyo, yung kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng sumasampalataya. Eh alin yun? Yun yung magandang balita na daladala ng kamatayan ni Kristo sa krus. Ang magandang balita, natubos tayo ni Kristo nang siya'y mamatay sa krus. Na yun ang sinasabi ni Pablo na sa one eighteen ng, ng Korinto, ang sabi niya, ang salita ng krus, kamangmangan sa kanilang napapahamak, hindi nila iniintindi yung mensahe ng krus eh. Yung mga mang napapahamak, yung mga ateista, hindi naniniwala kay Kristo, yung mga Hudyo ngayon, hindi naniniwala kay Kristo, hinahamak nila yung gustong ipahayag ng krus na ebanghelyo, na salita ng pagtatagumpay ni Kristo. Hinahamak nila yon. Pero, yung kamangmangan na yon para sa kanila na salita ng krus, kapangyarihan naman ng Diyos yon sa mga maliligtas. Eh alin yung kapangyarihan ng Diyos? Yun nga yung ebanghelyo, yung magandang balita na itinuturo ng naganap na pangyayari sa krus. Parang ganito kapatid, ano? Merong death march na nangyari sa Bataan. Ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo noong panahon ng Gera Mundial na ikalawa, nagkaroon ng tinatawag na Death March. Kaya pagka nababanggit yung Bataan and Corregidor, Agad sa isang Pilipinong nakakaalam ng pangyayari, mahalaga sa kanya ang mensahe ng Bataan at Corregidor. Doon pinagpapaslang ng mga Hapon ang sundalong Amerikano at Pilipino. Doon na ipakita ang kabayanihan ng ating mga kababayang Pilipino na nagbuwis ng buhay nila para sa ating kalayaan. Kaya napakahalaga sa istorya ng Pilipinas ang ipinapahayag ng salitang Bataan at Corregidor. Hmm? Ganon din yung salita ng krus. Ay hindi naman ang, ang kagaya ng ginagawa ng sinasamba naman yung krus. Eh ikaw ba? Dahil ba merong magandang naganap sa Bataan at Corregidor, eh sasambahin mo yung Bataan at Corregidor? Hindi naman. Sana naunawaan mo ang ibig kong sabihin, kapatid na Melinda.